Hello mga be! So for today's video ay magkukumbong tayo. Sa isang video, ang daming nag-comment doon ng tutorial kung paano ko ginawa yung kumbong ko. So for today's video, ipapakita ko sa inyo. Grabe, from kulot serye to kumbong serye real quick. Hindi ko na-imagine na mag-tutorial pala ako kung paano magkumbong. Pero eto na ako ngayon mga be. So first is maglalagay tayo ng kopyor, and nabili ko tong kopyor for 50 pesos dun sa Comcent. Lalagay muna natin to. Okay, para tayong pugo. Hindi tayo mag-earrings kasi I don't know if bawal, pero yun, wag na lang muna. Mas better kasi if pearl, pero wala tayong pearl. Tatakpan natin yung ears natin mga bi. Yung ganyan, para tayong pugo. Ganyan yung atake natin, be. <laughs> Tapos, yung veil natin is color navy blue kasi dapat mag-match siya sa pants namin, which is navy blue din. This is my right and this is my left. So, dito sa left, ano lang, like, onti lang siya na part. Parang ganyan lang. Gets nyo? Sana gets nyo. <laughs> Sana gets nyo, be. By the way, nabili ko tong kumbong ko for 100 pesos and then itong porpok is 50 pesos. So, 200 pesos lahat. Grabe naman. If meron kayo mga navy blue dyan na mga veil, baka naman. Kasi for about 1 month, ganito talaga yung ano ko, atake lagi. Gagawin natin, ipipin natin to sa likod. Pag ganun dun. Dito, ganyan. So, dapat ganyan yung atake. Okay. Sana lang talaga hindi matusok yung ulo ko dito, B. Yan. Ang galing. Next is dito naman sa kabila. Kukonek lang natin yan. So, yan. Ganyan na siya. And then, yung ito natin, which is sobrang haba, iikot natin yan. So, iikot lang natin yan. Gaganunin lang natin. Kiklip natin yan dito and dito. Gets nyo? Sana gets nyo. Yan. Tapos, lalagyan din natin dito. Ganyan siya. And then, ito, lalagyan natin yan sa likod. And then, ito, iipit natin yan dito. So, magiging ganyan siya, bi. Pero of course, ayusin niyo muna. Yan. Ilalagay natin siya sa likod. Ganyan. And then, yung nasa likod, which is ito, tsaka ito, itatali natin. Pag ganun. Yan, ilalabas mo lang. Ganyan. So, ganyan na siya mga bi. Tingnan niyo. Dito, may makikita siyang onte. While dito, wala. Pero pwede nyo naman like ipantay. So, ito na yung final look, mga be. Ganyan siya pag naka-side. And then, dito naman sa side, ganyan. So, yun lang mga be. Sa muli!